Win na win na win, alaga palakihin. Ang kita-kita nyo'y sigurado din. Win na win na win, ang baboy di sakitin. Ang kita-kita nyo'y sigurado. NutriWin, NutriWin, NutriWin. Alaga mo'y win na win. NutriWin, NutriWin, NutriWin. Kikita ka sa NutriWin. Ang NutriWin ay may immune enhancers na nagpapatibay ng resistensya para ang baboy hindi sakitin. Kaya ang kita sigurado din. Sa NutriWin, win ang alaga, win ang kita. NutriWin, NutriWin, NutriWin. Alaga mo'y win na win. NutriWin, NutriWin, NutriWin. Kikita ka sa NutriWin. NutriWin, win ang alaga, win ang kita. Gawa ng Metro Q Feeds Corporation.
Win na win sa NutriWin!